Magiliw, perlas sa silanganan, alaw ng puno, sa titig mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manglulupig, di ka pasisiit, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mo'y bughaw, may dilag ang pula at awit sa paglayang minamahal, ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim, lupa ng araw ng luwalhating pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pag may nang-aapi, ang mamatay ng dahil sa'yo.
Oh, kabisado pala eh. Mali ako pala, no? Mali ako, di ba? Ang kanta ko kasi. Bayang hinirang, duyan ka ng magiliw. Oh, mali, baliktad. <laughs> Baliktad pala ako, Pia. Oh. Pero mayroon pa yan ibang kanta. Bayang Tigula. Ano ba yun? Hindi, mali, mali ako. Sa'yo tama talaga, no? Tama sa'yo. Kabisado mo pala, Pia. Kabisado mo pala, no? Sige. Kaya ko binidyohan kita. Kasi mamaya gayahin ko yung kanta mo. Kasi hindi ko kabisado ang Bayang Magiliw eh. Kita mo, mali pala ako. Ganun pala. Yung sa akin, mali eh. Nauna yung tulad nito. Bayang hinirang, duyan ka ng magiliw.
Bye.
Baliktad, no? Oh, mali ako, mali. Okay. Mamaya, mamaya, tingnan ko tong kanta mo, ha? Tapos gayahin ko ang kanta mo, ha? Nakalimutan ko na kasi, Pia, eh. Matagal na akong hindi nakaaral kasi, eh. Oh.
Hanggang ilan ka lang?
Ha?
Hanggang grade, anong grade mo lang?
Hanggang high school ako, kaso nga lang, Bayang Magiliw, nalimutan ko na.
Ah.
O, di ba? Okay na, ha? Ma-shout out muna ako. Shout out <laughs> sa mga kaklase ko, batch 1982 ng Southern Negros College. Shout out. Batch 1982. Shout out sa inyo lahat. At sa buong pamilya nyo.
Sa mga Biga family, Ondon family, shout out. Haranilla family, Corrales family, Sevilla family at Villar family, shout out. Sa Iroma family, shout out. Sa mga De La Peña family, shout out. Sa mga Adriano family, shout out. Romeo Grande, shout out sa buong pamilya nyo. Ping Ping Pisca at mga Jarisco family, shout out. Okay. 10-4, 10-4.